Siya
Ano daw?
Siya
Picture din ako. Mm.
Ayan, si Ma'am Mylene. Pa- paano kayo nahilig na magmanok, ma'am?
Pinat ko Ah, yung papa ko kasi bata pa ako nag nagsasabong siya, nagmamanok.
Uh, so, yung nakuha ninyong manok sa akin, panlaban o pararamihin?
Pararamihin muna.
Ah.
Pararamihin.
Ayan, meron po tayong bisita na dalawang naggagandahang mami. Nagkasabay po sila dito sa farm, di po sila magkakilala. Ayan, si ma'am, ta taga Umingan, repeat buyer po natin, at si Ma'am Mylene na taga Bulacan pero naka-base siya dito sa Mangaldan. Sobrang mahilig siyang mag-alaga ng manok na ikwento po niya kanina.
Akala ko bubuhatin niya ng ganyan na ano, ayan.
<laughs>
Ayan. Kasi mabi, oh, yung kamay natin, kung minsan hindi natin matansya yung natusok na yung kwan. Oo.
Yung manok.
Mahigpit. Oo.
Ayan, ma'am, ano yung pangalan niya, ma'am?
Mylene.
Si Ma'am Mylene naman, from Bulacan.
Ah, dito lang, dito ako naka-base sa ano, Mangaldan, Salay.
Pero, pero naka-base sa Mangaldan. Ayan, kumuha ng day old natin para alagaan at maparami yung balak po ni ma'am. Ayan, mag-alaga. Yung mga manok daw ni ma'am, may mga kanya-kanyang pangalan. So, yung isang manok daw niya may pangalang... Ano yung pangalan ng isang alaga mo, ma'am?
Si Bruno.
Si Bruno. So, yung nakuha raw nila sa atin na mga day-old chicks, papangalanan din daw niya. Pero hindi pa po niya alam sa ngayon.
Oo.
Ano po yung napipili niyong ipangalan sa kanila?
Wala pa ma'am kasi di ko pa alam kung babae ba sila or lalaki.
Ah, titignan. Oo nga, kasi yung binibigay natin na day-old, uh, mixed gender po siya.
Pagka ano na. Mm.
So, pagka medyo makikilakilala na, dun bibigyan ni Ma'am Angeline ng kanya-kanyang pangalan. Ano, ma'am?
Yes, ma'am.
Ayan. Good luck po, ma'am. Sana po maparami ninyo and thank you po.
Thank you.
Siya
Ano daw?
Siya
Picture din ako.
Kanina nga may galing dito ng Laguna.
Nakikita ko yung live ni ma'am, puro ano, malalayo.
Kan bibili na kayo, sige.
Tumutubo na yung pakpak niya, oh.
Kasi ma'am, hindi siya pure white.
Pag bibili kayo yung makapal, bakit tayo sir? Yung manipis, bubuhatin ng manok yan. Iba to, binuo ko pang P C namin siyempre. Kaya.
Manood ka, nandito na kami. <laughs> Shout out po kay Kuya Dante Ambrosio, nandito na kami kay Ma'am Sheryl. Ang luwang ng farm, ang daming manok. <laughs> Dito na yung sisiw.
Ma'am, ilan yung nakuha niyong sisiw sa akin dati?
Ten po.
Ten. So, ilan yung nabuhay ninyo?
Pito.
Pito. Sa pitong yon, ilan yung nasubukan po ninyo?
Five yung nag-champion, ma'am.
Lima na po.
Mm-mm.
Champion pa, ma'am.
Mm-mm.
Ayun. So, mayroon pang dalawang hindi pa nailaban.
Hindi pa nailaban.
Okay, congratulations. Thank you po.
Thank you.
Repeat buyer from Umingan. Um, hipag ni Sir Dante Ambrosio.
Ambrosio, opo.
Ayan. Thank you, Sir Dante and ma'am. Tapos kay Sir.
Thank you.